Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata labing lima, talata isa hanggang sampu. At sa mabuting balitang ito, makikita natin na lumapit kay Jesucristo ang mga maniningil ng buwis at mga makasalanan upang makinig. Ang mga maniningil ng buwis at makasalanan ay mga taong itinuturing na marumi. At ang maniningil ng buwis ay itinuturing na isang taksil sa bayan ng Israel, sapagkat sila ay naniningil ng buwis upang ibigay sa Imperyo Romano. Sila ay mga taksil at maliit ang tingin sa kanila ng mga tao. Kaya nga nagbulong-bulungan ang mga Pariseo at mga tagapagturo ng kautusan. Ang sabi nila, ang taong ito'y nakikisama sa mga makasalanan at nakikisalo sa mga ito. Ang ibig sabihin, kung ang isang Hudyo ay makisalo sa isang makasalanan, halimbawa ay maniningil ng buwis, siya ay nagiging marumi rin. Kaya bilang tugon, si Jesucristo ay bumanggit ng mga talinghaga. At dalawa ang talinghaga sa Ebanghelyo sa araw na ito. Ang una ay ang talinghaga patungkol sa tupang nawawala. At ang ikalawa ay talinghaga tungkol sa isang salaping pilak na nawawala. At sa unang talinghaga, maaari nating makita ang ating mga sarili. Sapagkat ang isang tupa, kapag siya ay nawawala, ang ibig sabihin ay may pinakinggan siyang ibang tinig. At hindi niya na pakinggan ang tinig ng kanyang totoong pastol. At sabi ng mga nag-aral patungkol sa mga tupa, ang kadalasang tupa na nawawala ay isang tupa na bata pa. Ang ibig sabihin, bago pa sa kanyang pandinig ang tinig ng kanyang pastol. Hindi niya pa masyadong kilala. Kaya madali para sa kanya na sabihin na kung ano ang naririnig niya, anong tinig ang naririnig niya ay maaaring tinig ng pastol. Ang tinig ng pastol niya, kaya ito ay kanyang susundan. Ang problema, kapag sinundan niya ang tinig at hindi ito yung tunay na pastol niya, totoo siya ay maliligaw. At ang isang tupang naliligaw ay isang tupang napapahiwalay sa kawan. Maari siyang mapunta sa gubat, nanganganib siya sa mga mababangis na hayop, nanganganib siya na maaring mahulog sa bangin, masugatan, mapilay, masaktan, o maaari pang mamatay. Kaya nga, ang nawawalang tupa ay nasa panganib. Bakit? Sapagkat nagkamali siya ng pinakinggan. Iba ang sinundan niyang tinig. At ito ay para sa ating lahat din. Araw-araw nagsasalita ang Diyos sa atin upang tayo ay mapanatili sa kanyang kawan. Kaya nga napakaganda na magnilay ng mga salita ng Diyos araw-araw, magbasa ng kasulatan, makinig sa pagtuturo ng simbahan upang mapanatili tayo sa loob ng katawan ni Jesucristo, ang simbahan. Ngunit kapag ka nagkataon na may narinig tayong ibang tinig, ibang panawagan, at napakinggan natin ang mga salita na maaaring mabuti o maaari nating bigyang interpretasyon na makakatulong sa ating buhay, at ito ay sundan natin. Ngunit sa likod pala ng mga tinig na ito ay isang tinig ng panlilinlang upang tayo ay mapahamak. Maaring ito ay tinig ng pangaakit ng sanlibutan o maaring ito ay tinig ng panunukso ng kaaway ng Diyos. At totoo, maaari tayong mapahiwalay sa kawan, maaari tayong masaktan, mawasak ang ating buhay, at totoo, maaring ito ay ikamatay ng ating espiritu. Kaya nga sabi ni Jesucristo, para sa mga tupang naligaw, katulad ng mga maniningil ng buwis at mga makasalanan, hindi dapat sila husgahan, sapagkat nagkamali sila ng pinakinggan, nagkamali sila ng sinundan. Maaring sila ay natukso sa kayamanan ng daigdig, o maari dala ng kahinaan sila ay bumagsak sa iba't ibang pagkakasala. Ngunit katulad ng tupang naligaw, ang pastol ay kilala niya ang bawat tupa. Para sa kanya sila ay may pangalan. Kaya nga sabi sa Ebanghelyo ni San Juan sa ikasampung kabanata patungkol sa mabuting pastol, ang bawat tupa ay may pangalan sa puso ng pastol. Kaya nga kapag nawala ang isang tupa, Ang pastol ay hindi mapapakali at siya ay lalabas at hahanapin ang nawawalang tupa, sapagkat ang tupa ay bahagi ng kanyang kawan, bahagi ng kanyang buhay, bahagi ng kanyang puso. Kaya nga, iiwan niya yung siyam na siyam na hindi naman naliligaw para lamang puntahan, hanapin at tagpuin yung nawawalang tupa, yung napalayong tupa. At ito ay talinghaga na sinasabi ni Jesucristo patungkol sa mga Pariseyo. Na si Jesucristo ay naparito hindi para sa mga matutuwid, kung hindi para sa mga makasalanan, upang dalhin muli sila sa pagbabalik loob sa Panginoon. Kaya nga kapag nagbalik loob ang isang makasalanan sa Panginoon, sabi ni Jesucristo, nagkakaroon ng malaking kaligayahan sa langit. At dito natin malalaman sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata labing lima, ano ba ang maaaring magdala ng kaligayahan, kagalakan sa kalangitan? Ang pagbabalik ng isang taong makasalanan. Katulad ng isang tupang naligaw, ibinabalik pabalik sa kawan. At ang kadalasan larawan na nakikita natin ay isang pastol, si Jesucristo bilang pastol, na pasan-pasan sa kanyang mga balikat ang tupang nawala. At kung makikita natin ang larawan na ito, hindi rin malayo na ating makita ang larawan ni Jesucristong nagpapasan ng krus. Sapagkat pinasan ni Jesucristo ang krus, binuhat niya ang kasalanan ng mga taong naligaw upang ibalik sila sa kawan ng Diyos. At ito ay para sa ating lahat sa araw na ito. Ito ay mabuting balita. Dahil totoo, minsan tayo ay nalilinlang, minsan tayo ay sumusunod sa ibang tinig, tayo ay nawawala, minsan tayo ay nagwawala, minsan hindi na natin alam kung nasaan ang ating buhay. Ang talinghagang ito ay isang pangako ng pag-ibig. Si Jesucristo ay lumalabas para hanapin tayo kung saan man tayong sulok ng buhay napadpad. Nais niya tayong ibalik sa kawan, nais niya tayong pagalingin, at nais niya tayong arugain. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.